WALIS. WALIS sinadyang tatunguhin ng S B nineteen saw experience.
WALIS sinadyang tunguhin ang S B nineteen simula at wakas experience para lang magpapansin.
Two hours pumila. Legit yan sila, gagi.
Eto na naman, may isang walis na kunwari napadaan lamang sa S B nineteen simula at wakas experience venue.
Nakikita ko. Yung ang ingay ng Bini, anik-anik ko. Tapos need ko dumaan dito. Pwe-, puwera puksa, hahaha. Ano, eh, kailangan niyang dumaan dyan sa pila ng eighteen, yun ba yung sinasabi niya? Yung ang ingay ng Bini, anik-anik. Ano meaning nun? Di ko gets. Yung ang ingay ng Bini, anik-anik ko. Tapos need ko dumaan. Hindi ko gets yung point. Yung ang ingay ng Bini, anik-anik ko. Tapos need ko dumaan dito. Anong ma-, anong maingay? Hindi ko na gets yung sinasabi niya.
At ipinost pa ito at ang sabi, yung ang ingay ng Bini anik-anik ko tapos need ko dumaan dito, pwera puksa. First of all, wala pang masyadong establishment sa Gateway two sa parte kung saan nandoon ang SAW experience. At kailangan mo pang maglakad sa mahabang hallway para makarating sa lugar. Kaya hindi lang basta-basta ang dumaan etong isang walis
<laughs> Nilatagan ng resibo na hindi ka, hindi ka napipilit dapat na dumaan dyan. Kasi hindi siya, ano eh, hindi siya yung parang hallway for normal passage. Sinasabi niya. <laughs> May resibo si Miss O na malapad yung lugar. Hindi mo kailangang dumaan at mapunta doon. Kasi pag pumunta ka doon, pumunta ka talaga para sa experience, hindi dahil daanan siya ng tao. So wala kang, walang sense kung pupunta ka. <laughs> Putang ina. Ang tanga-tanga ng Bloom na to, ha? Broom, correction. Di tayo galit sa Bloom, sa broom tayo galit kasi yung masasamang ugali, broom yon, di ba?
sa Gateway two sa parte kung saan nandoon ang SAW experience. At kailangan mo pang maglakad sa mahabang hallway para makarating sa lugar. Kaya hindi lang basta-basta ang dumaan etong isang walis kundi ay dinayo niya talaga.
<laughs>
Plus the fact that she posted this knowing it can trigger another fan war. May nag-comment pang kapwa niya walis at ang sabi, may mga paganyan pala sila pero bakit
May mga paganyan pala sila pero bakit yung mga fans nila umabot pa sa bakod ng Binilandia? Ha? May mga paganyan pala sila pero bakit yung mga fans nila umabot pa sa bakod ng Binilandia? Saan ba? Sa saan ba yung bakod nila? Malapit ba dyan? Hindi ko nagigets yung ano.
Ah, stream Zero Pressure. Hindi ko din bet yung Zero Pressure, sorry. Yung dance step ng Zero Pressure is not giving. The song is not giving. Napaka-international. Walang dating. Mediocre. Wala akong masabi. Pat sa dance step na lang babawi, hindi pa maganda. Yang ingay ng hindi ko gets mga ano bakod, ano mini-mini lang bakod yung Hello Master Angie with the M two badge. Ano meaning ng ng bakod ng Binilandia, yung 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 concert nila na world tour, yun ba yung mini nila na sumasali tayo sa issue doon, yun ba yun? Umabot pa sa bakod ng Binilandia. Or dahil ginagaya natin yung parang Biniland nila, ganun ba yung minimin niya doon? Kasi I've seen the Biniland sa isang vlog at hindi ko na hindi ko trip, pang bata yung dating ng parang Biniland Biniland nila, parang hindi ko trip. Yun yung dating ko, dating para sa akin. Okay, Miss O.
Plus the fact that she posted this knowing it can trigger another fan war. May nag-comment pang kapwa niya walis at ang sabi, may mga paganyan pala sila pero bakit yung mga fans nila umaabot pa sa bakod ng Binilandia?
Remember, na-sold namin ang <laughs> Philip- Philippine Arena in less than uh, seven hours. Tapos yung second day, may possibility pang mas ma ma-sell, um, ano yan, ma-sold out uh, yung second day. May possibility kasi may ilang araw pa. At kung hindi man ma-sold out, yung lalagyan doon ng itim na towel, hindi madami. <laughs> Samantalang balita ko, nilagyan kayo ng ng towel. Tapos, yung mga tickets pa daw parang binigay na lang, something ganon. May mga isyong ganon, di ba? Maganda ba yon? I don't think so.
This is so ironic at nakakatawa dahil baliktad yata. Si O P na kapwa niya walis ang literal na umabot sa bakod ng eighteen fandom and she even spent time and effort para makarating sa lugar at i-post pa ito. May isang walis pang nagsabi, mas lalo mo pang kalampagin yung mga anik-anik mo yung tipong madidinig nila.
Ah, yung anik-anik. Yung ano siguro. Anik-anik siguro yung mga, yung mga ano niya, merch, yung parang, parang keychain, yung ganon, kasi maingay yung anik-anik. I'm sorry, pero wala pa akong nakitang Bini merch na nagustuhan ko, ah. Um, it's just my own opinion and my own taste. Wala pa akong nakitang, even yung light stick nila hindi ko gusto.
So, para, para magyabang sila ng mga ganyang shit, maglabas muna sila ng quality, di ba? Yung, yung, yung light stick nila bulaklak. I'm sorry, I'm sorry man. I, I I'm not I'm not flying with that shit. Napakatamad. Hello Master Angeli. Bulaklak na yellow, yun na yun. Yun na yung effort nyo. I'm sorry man. Pagka mag-abot tayo sa, sa punto na mag, uh, tatarantaduhan tayo dito, tapos magpakitaan tayo ng kung ano yung mas maganda, yung anik-anik nyo ba o yung anik-anik namin, baka itapon nyo yung <laughs> baka ihampas nyo yung anik-anik nyo kung, kung saan, kasi ang substandard, man. Sabi pa nga nung nakita ko sa TikTok, hindi ko na sariling opinion to, nakita ko lang sa TikTok, para daw mabibili mo sa sa box sa Divisoria yung flower-flower na yon, yung light stick nyo. Yun naman, opinion naman yung nakita ko sa TikTok. Pero parang totoo nga naman, di ba kung makita mo parang magsa-sound ng ano, ng alam mo yung sound ng ano, ng ng parang cellphone? Chat-charat! <laughs> Kaya mo na nga.
Agad naman itong pinuksan ng eighteen at ang sabi, hindi nyo mai-experience yan sa management nyo kasi never kayong tinrato
Oh, di ba? Hindi nyo ma-experience sa management nyo kasi never kayo tinrato ng tama. Uh, plus nobody cares sa low quality anik-anik mo. Di ba? Sabi ko na yan, eighteen yan, mataas standards yan sa merch para mapansin ka. Masyado tayong spoiled sa mga merch. Kahit nga sa ano pa lang, yung sa Acer na parang, parang ano, ano ba yan, yung, yung parang electric pan na maliit. Hindi kasi ako bumili no kasi mahal yung hayop na yun. Pero, di ba lahat ng ano ng S B nineteen, mapa-collab man o mapa S B nineteen, quality lahat. <laughs> Mintiladores yun, di ba? Doon pa lang, hindi pa, hindi pa yun S B nineteen main. Di ba? Maganda lahat, boy.
ng tama. Plus, nobody cares sa low quality anik-anik mo. eighteen yan.
May nakita pa ako, kung, kung kilala niyo si Point to Peds, ano lang to ha, kasi napapanood ko siya eh. Um, nag-attend siya ng uh, Biniland, something ng Bini and shit. Sabi ko, hindi ko ginajudge yung ano ha, pero I cannot see myself go there as an adult na parang may mga sticker-sticker. Ah, pagpasok mo doon parang parang pangbata talaga eh. It's catering to children. Hindi yung children na parang ano ah, parang parang graduating ng high school. Hindi ganoon eh. Parang pangbata talaga yung parang elementary style. Tapos pagpasok mo doon makulay. Tapos yung parang mga inclusions nila doon, merong merong mga sticker na ididikit-dikit mo na ano.
<laughs> I cannot relate to that shit. Napaka-childish, napaka-low quality. Nakita ko lang sa vlog niya yun, hindi, hindi ko talaga ma-relate yung sarili ko. I'm sorry, that's just my humble opinion. Napaka, parang parating na sa Jologs eh, kung iisipin ko lang. Pero yeah, that's their shit and that's kung that's trip nila yon. Pero sa sarili ko naman, kung magsasabi ka ng ganyan, tingnan mo muna yung sarili mong bakuran. Napakapangit ng mga shit nyo. 'Di ba? In comparison to S B nineteen, total nag-uusap naman tayo sa comparison. At kayo naman yung nauna. Eh, 'di ba tama lang naman din na i- ihayag ko din yung sarili kong opinion sa comparison na nakikita ko. Sobrang substandard talaga. Evident naman sa concert nila ngayon lang, pinaka-latest yung sa Dubai. Pinagmamalaki, if, kung Bloom ka na nanonood ngayon, can you proudly say na mahal na mahal kayo ng management ng BINI na ganon yung pinakita nila? Can you honestly eh, look me in the eyes and honestly say with, uh, from the bottom of your heart na mahal na mahal kami ng management namin? Ganon? Hindi ko, I know that you know na substandard, watered down ang content at pinipilit nyo lang gustuhin kasi mahal nyo ang idols nyo, and I, I respect that. Pero hindi yan rason para tanggapin nyo yung ganyang klaseng trato. Mahal nyo yung walo na yan, okay lang yan. Pero yung management, kailangan nyong labasan ng hinaing na huwag kayong gawing stupido at tanga na tanggapin nyo lang yung mga sta-, substandard shit na overpriced. Oh my God! Nakalimutan ko yun. Substandard na overpriced pa! Putang ina! Isipin mo, magulang ka, nagbayad ka ng concert doon sa Dubai. Dubai yan, one of the best places to have a concert. Si Eminem hindi na nagko-concert sa ibang place. Doon na lang sa U A E, sa Dubai, nagpe-perform kasi napakalaki ng bayad doon. Kasi ano yun eh, oil country eh, ginto eh. <clears throat> Tas napaka-underwhelming ng production nun. Na yung mga big stars doon nagpe-perform tapos aangasan nyo kami. 'Di ba? Hindi pwede. Totoo, Ma-, Master Abby, fans na dapat yung mga insulto, wag silang magsabi na, di okay lang yan, wag nilang i-overlook, wag nilang babyhin yan. Kumikita sila ng pera eh, di ba? From the fans. Kayo nagpapasahod dyan kung sa kung tutuusin. Kaya na-amaze ako kung gaano nila yan I mean sa BINI wala akong galit halos maliban na lang sa mga sa yung yung inis ko lang sa BINI, hindi sila nag hindi sila nag vo-voice out pagdating sa mga ganyang pangit na ugali ng fans nila. I mean may pangit din naman na ugali ang ibang eighteen na hindi na talaga makontrol o masama talaga ugali. Pero 'di ba nagsi-speak out yung boys. So, exempted na tayo dun. Sila never ko pa silang nakitang gumanon, eh, kaya mainis ako na konti. Pero yung inis ko talaga sa kanila sa dun sa kabila, yung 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 ano, yung management nila tsaka yung fans nila na toxic. Pero yung BINI, I think wala naman akong pakialam, depende na lang sa taste mo, pero talented yan sila. Yeah, gets ko naman yun Master Abby na may management sila, wala silang voice, pero hindi hindi mo maipagkakaila na sa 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 social media marami silang voice. 'Di ba? Malaya sila, parang S B nineteen lang din. 'Di ba ang dami nga nilang sinasabi 'pag nag nagvo-vlog sila? Na hindi naman yun nasa script? Pwede sila magsalita, pwede. Pwede yun. Eh, pwede yun na magsalita ang BINI na, oh, kahit short lang na, "Oh, wag kayong masyadong ano ha, wag kayong makipag-away." Pwede yun, hindi pwede ako maniniwala na pinagbabawalan silang gumanon. I don't believe in that shit. Pero alam kong kontrolado sila, pero yung magbigay ka ng aral at magbigay ka ng advice sa fans mo, pwede nilang gawin yun. Yun lang yung inis ko sa sa kanila, sa part na yun. Pero aside from that, they're doing their own, wala akong pakialam, masaya sila diyan, okey yan. Okey, tuloy.
Mataas standards niyan sa merch para mapansin ka. May nagsabi ding nanibago ka sa high quality event for the fans, kaya pagmasdan mong mabuti, wala kayo niyan, di kayo makaka-relate. At
Legit, legit, totoo yan. Um, I'm sorry pero pero ah, man, I'm sorry pero I think hindi niyo na mararanasan <laughs> yan. Sa nakikita ko ngayon, isipin mo, ah, ang laki ng bayad nung nasa Dubai. Oh my God, the tickets daw, may nabasa ko sa TikTok, I don't know if this if if it's true, mas mahal pa siya sa ticket nung Coldplay. Ah, pamilyar ba kayo dun? 'Di ba parang ang sikat na banda nun, putang ina. Coldplay, mas mahal pa ticket ng BINI tas ganun yung production. Oh my God. Blooms should be insulted, especially the adults. Huwag kayong mag-ano, huwag kayong magbulag-bulagan diyan pre. I-voice out niyo yan, oh my gosh. Yung mga anak nung mga nag-attend, kawawa. That's the only specific time kung bakit ah, makikita makikita nung anak mo yung ina-idol niya na nagke-cater sa kids. Yun naman talaga yung target market nila, huwag na silang magbiro, huwag na tayong maglokohan. Binigyan na nga ng chance yung anak ng mga nag-a-idol sa inyo na mapanood.
sana yung idolo nila kahit sa big screen lang man, man lang. Para ka na nga lang nanonood sa T V nun, pag big screen, ramdam mo na lang yung presensya nila dun eh. Nag, nung nag-general admission ako sa pagtatag era, general admission ako. Pero masaya ako kasi nakikita ko sila sa screen at naririnig ko yung boses nila. Feeling ko, live pa rin yun kasi importante naririnig ko sila ng live. Um, na-, naririnig. Pero kung yung tipo na naririnig mo sa live tapos nakikita mo parang langgam, hindi mo sila makita sa G A, walang L E D screen, napakalaking, ah, sayang ng pera. Parang nagtapon ka ng pera. Ah, two five pesos lang pala? Mura lang pala. Akala ko mahal talaga. Okay lang pala, two five. Ah, pero para sa akin, napaka waste of money and time and effort kung nasa pinakalikod ka, tapos putang ina, walang L E D screen. Umuwi ka na lang, di ba? Panoorin mo na lang sa YouTube. Di ba? Ganun na lang.
Heto pa, say ng isang walis, di ba amoy Efficascent oil? Ingat ka, baka puksain ka
Di ba amoy Efficascent oil? Char, ingat ka baka puksain ka ng mga yan. Grabe ng inggit sa katawan yan. Bakit naman kami maiinggit? Ito, eh, <laughs> I feel pity for these people. So, tingin ko mga bata to eh. Usually, pag kiniklik ko yung mga profile ng, ah, mga nagko-comment sa, sa TikTok na fans, usually bata, usually baby. Alam mo yung mga seven years old, ten years old, ganun. Parang ganun, Master Liz. Nakita ko lang sa TikTok. Pwede nyong i-, i-fact check yun. Hindi ako sure, sabi ko, pero nakita ko sa TikTok. Di ba amoy Efficascent oil? Maghintay ka. I-sponsoran pa lang kami niyan. <laughs>
ng mga yan, grabe pa naman inggit sa katawan yan.
Di ba? Oh, hindi ko binabash yung Bini, ah.
Una, ano
Na nakikita nyo yan. Alam ko kahit sa kahit iba sa inyo, init yung dugo nyo sa Bini. Alam ko yan and I accept that. Pero kasi hindi kasi natin ma... Nakita kasi ng sarili kong mata at narinig ng sarili kong tenga na magaling din talaga sila. Kaya hindi ko yan pwedeng, I have to give credit where, where credit is due, kahit inis ako minsan sa kanila dahil sa, dahil sa hindi nila pag-speak out. Pero, um, aside from that, yun lang talaga yung panghahawakan mo eh. Aside from that, wala na eh. Toxic ang fans. Lalo na yung mga bata. Tapos, yung management, walang kakwenta-kwenta. Ah, hindi na talaga low effort eh. Talagang right out, walang silbi.
Putik na yan, nakita ko sumasayaw. Alam mo, walang production, walang backup dancer. Ang plain, talagang putik, parang imaginein mo ah. Parang ang nagbayad ng exclusive ticket para manood ng college dance troupe. Tapos, yung dance troupe na yon, hindi, ah, ewan ko ba, basta magaling naman sila sa stage, pero yung napakaano talaga, lalo na yung mga bagong kanta nila, lalo na yung zero pressure, walang dating talaga. Yung dance step, iba na. I, I mean, I know that they're experimenting, pero hindi maganda. <laughs> Ta- hindi na maganda production, hindi pa maganda yung kan-, yung gi-, pinerform. Outright, pangit talaga. Tapos, lalaitin lang tayo ng ganito, hindi ko matatanggap yan. Kasi naman, yung comments ko dito, objective naman to. Constructive criticism ang tawag. Hindi panglalait. Hindi ko nilait na, ah, na ano, na pangit sumayaw si ganito. Hindi ko nilait na pangit si ganito. Hindi ko sinabi na boses tae si ganito. Wala naman tayong sinasabing ganun. Kaso, eto sinasabi natin, facts lang, di tayo nang-aaway, di ba? Pero da-, daram-, dama, dama pa rin nila yung sakit, boy, ha? Putang ina nyo. Real talk yan, pero masakit, di ba? Totoo eh.
Bang kaiinggitan, yun bang sunod-sunod na mga issue at reklamo ng mga kapwa niyo fans at casuals sa concerts maging sa mga idols ninyo? Pangalawa, di bali ng amoy efficacy inggit sa katawan yan.
<laughs> Isa pa, isa pa, Miss O.
Una, ano bang kaiinggitan, yun bang sunod-sunod na mga issue at reklamo ng mga kapwa niyo fans at casuals sa concerts maging sa mga
Oh! <laughs> Miss O has zero chill! Wala lang pake si Miss O. Sabi ko, wag niyong gagalitin yan, pre, ha? <laughs> Ang lala. Galit na galit na siya.
inggit sa katawan yan? Una, ano bang kaiinggitan, yun bang sunod-sunod na mga issue at reklamo ng mga kapwa niyo fans at casuals sa concerts maging sa mga idols ninyo?
Eh, masaya on.
Pangalawa, di bali ng amoy Efficascent oil kaysa naman amoy putok na maging idols ninyo ay nagre-reklamo.
<laughs> Napakabastos, putang ina mo. Basta, Miss O, I have to meet you in person. I love you. What the heck? Hindi na, hindi na, hindi na, ano, hindi na, <laughs> hindi na, hindi, okay lang mag-amoy Efficascent oil, basta hindi lang mag-amoy putok na pati yung mga idol nyo nagrereklamo. Oh my God. Sino kadalasan yung amoy putok? Yung mga nagdumadaan sa puberty. Kasi nga mga bata pa nga, hindi pa nila naaamoy yan. Pero yung katabi mo, patay na. <laughs> Mga bata talaga. Oy, kids, ah, if you're, if you're, kung maabot man to sa mga kids, kung may mag-clip man ito sa pag sumikat ako, tas binash ako dahil dito, ang payo ko yan sa'yo, mag ano ka, kahit di mo naamoy yan, naamoy yan ng katabi mo, kaya, ah, mura lang tawas, tag eight pesos lang yung <laughs> Sige lang, kasi pag nagkaedad ka, maiintindihan mo kung gaano ka katanga nung mga panahon ng kabataan mo. Mga wala pa kasi masyadong utak yan eh. Nagbi-build pa lang. Kaya intindihin na lang natin sila.
Kapwa niyo fans at casuals sa concerts maging sa mga idols ninyo. Pangalawa, di bali ng amoy Efficascent Oil kaysa naman amoy
Guys, anong oras na ba? Guys, I think this is the last video. Ang ang request ni Master, sino ba yung nag Master Liz? Master Liz, I think babawi na lang babawi na lang ako bukas para dun sa Easy Mill and uh, Loonie interview. Kasi mahaba yon. Mahaba yung interview na yon. Tas ang haba na nung live natin ngayon, magti three hours na tayo. <laughs> Just palobat na din ako. Makita nyo ba yung battery ko twenty-four percent? Pag nag twenty percent yan, pupula na kasi yan. Um, I think bukas naman ulit after nitong video, Master Liz. Thank you. Bukas, nood tayo ng Loonie, Easy Mail, uh, interview with S B nineteen content naman. Kaya nga eh. Ginagalit nyo kasi ah.
Una, ano bang kaiinggitan? Yun bang sunod-sunod na mga issue at
Ang ganda nung ano natin, nung emojis natin na haha. Tsaka yung badge. Kung gusto niyo magkaroon ng badge, tsaka yung custom emojis, be a member. Pwede kayo mag-member dito sa channel. Uh, pwede kayo maging mastermind or grandmaster. Yung grandmaster natin para si Master Joyce, pati si Master, ah, uh, sino ba yung isa? Master, dalawa pa lang yung grandmaster natin. Napakaangas ng dalawa na yun eh. Kalimutan ko yung isa. Master Rinka, oo. Kaya ang angas ng mga perks na yan, guys.
reklamo ng mga kapwa niyo fans at casuals sa concerts maging sa mga idols ninyo?
Master Yako with the twenty-four pesos. Thank you so much.
Pangalawa, di bali ng amoy Efficascent Oil
With the M three badge. Maraming salamat, Master Yakon. Thank you, thank you.
kaysa naman amoy putok na maging idols ninyo ay nagre-reklamo na. In fact, naging trademark na ninyo yan na pati ang
Master Liz, di ba nag-request siya kanina ng ano ni Loonie? Dahil hindi ko pa maano, bukas pa natin ano, ila-live. Mag-comment ka ng favorite ano mo, fav-, uh, bias mo, tsaka kung ano yung kanta natin to end this live. Kung anong kanta niya yung papasound natin.
casuals ay nagre-remind na sa inyo.
May laman pa Gcash twenty-four.
Tulad na lang nitong comment sa Aurora Music Festival na ang sabi, bukas mag-deodorant or tawas kayo blooms, ang aasim nyo na, gugulan nyo pa, tulak ng tulak.
Thank you so much, Master Yakon! Bukas. <laughs> Bukas, ano sabi? Bukas magtawas kayo, mag-deodorant or tawas kayo, Blooms. Ang aasim nyo na, gugulo nyo pa, tulak pa ng tulak eh. Kaya ko tiisin yung magulo, yung maasim <laughs> hindi ko kaya. <laughs> Masyadong real talk. Masyadong real talk, pre. Ang, ah, ah, ah.
Amen. Parang nasasaktan ako kasi pag mga three days ako nililigo, magkasing amoy ata. <laughs> Napakabaho nyo, isang hapon lang kayo doon. Diyan sa ano, Master, sa katabi ng subscribe. Pag nag-subscribe kami, nakalagay dyan, join. You can be a grandmaster or mastermind, di ba? Dito si Kurt. Hindi kasi kami, hindi naman kami tropa noon. Hindi, wala kami communication noon ni pare. So legit pala yung mga nagsasabi na bukod sa maasim daw blooms, eh may jutox pa. Eh mga bata kasi. Wala tayong magagawa. Kaya kailangan nilang mabasa to para maging aware sila. Now I know na akala ko chika lang. Thank you sa info. So Blooms, alam niyo ba kung saan kayo umattend na concert ng idols nyo? Tayo na huwag niyo kalimutan magtawas. Pucha naman. Basic na lang di pa magawa. <laughs> Ay nako, talaga.
Kaya kong tiisin yung magulo, yung maasim, hindi ko kaya. I will get hate for this but I don't care. Kaya ayan, kung ayaw niyong mapuksa, huwag niyong simulan. Kayo lang talaga yung walis na imbis maglinis ay heto, pakalat-kalat.
Damn! Let's give a round of applause to Master Miss O. Putang ina nyo, ha? Andito kami mga, mga ano, mga fanboy. Si Chuck, si Dogs G, ako, si Miggy. Madami kami ditong papalag na ngayon. Pero puta, si Master Miss O ang inyong katapat. Ayop kayo, puta niyo. Master